Alam ko hindi lang ako yung ganito. Yung pagkagising sa umaga, kape agad yung unang hinahanap. Gusto mo kaagad uminom, gusto mo kaagad makaamoy ng kape pagkagising mo. Oo, tayo mga Batanggenyo, likas na sa atin na mahilig tayo sa kape. Anumang season, anumang panahon yan, umuulan o umaaraw, kailangan meron tayong kape. Iba yung dalang enerhiya sa atin eh kapag nakakapagtimpla tayo ng kape. Iba talaga yung umaga natin kapag meron tayong kape. Yung unang bungad, yung sikat ng araw sa umaga, dapat meron kang kapeng maiinom. Siyempre kasama na rin sa umaga, kapag hawak mo yung kape, hihigupin mo, pero hindi mo maiiwasang matutulala ka na lang. So, isa yan sa paraan ng utak mo para ihanda yung sarili mo sa mga pagsubok or sa mga bagay na gagawin mo sa araw na to. So, dapat matibay at masarap yung kape na hihigupin mo kasi yan yung magbibigay sa'yo ng lakas na kalabanin o harapin yung mga pagsubok or anumang mga bagay na gagawin mo sa araw-araw. Ako si Kuya Ace at samahan niyo ako sa kwento ng umagang to. Maraming naghihintay ngayong araw na to. Ang daming mga bagay na dapat matapos. Isa na dyan yung mga manok na yan talagang nag-abang at naghihintay. Maaga akong pumunta dito sa ating puguan, siyempre para mag-asikaso ng ating mga alagang manok at ganun din mag-asikaso ng mga itlog. Pagpasok ko nga sa puguan, ay andito na yung nanay ko. So, nag-aasikaso na siya at nagpapatukwa ng mga alaga namin pugo. Isa siya sa pinaka-supporter ko pagdating sa mga business ventures na meron ako, lalo na tong pag-aalaga ng pugo. Sabi ko nga, may balang araw hindi ka na magpupugo. Gagamitin lang nating instrumento ito para kahit papano hindi tayo maghirap, hindi tayo masyadong magtiis financially. So talagang nakakatulong rin naman sa amin yung mga kinikita namin dito sa pag-aalaga namin ng pugo. Alam ko pagod ka na, pero once na financially stable na tayo, papasyal at igagala kita. Ikaw yung kauna-unahang taong makakaranas ng ginhawa ng buhay na ipapalasap ko sa inyo. Bago ko umpisa ng lahat, uh, nagbabad muna ako nitong pampakain ko sa aking mga alagang baboy kasi hindi ko sila pinapakain ng uh, purong feeds lang. Lagi kong binababara ng tubig para mas madali nilang makain. Tingin ko rin mas nakakatipid ako pagdating sa pagkain ng mga alaga kong baboy. So, konti lang naman yung alaga ko, kaya konti lang din yung uh, nakukonsumo kong pakain araw-araw, pero talagang mahal rin. Nasa one thousand eight hundred ata ang isang sako nito na tumatagal din lang ng isang linggo sa akin. Binilang ko na rin itong mga itlog na i-deliver ko. So ngayon ay uh, Martes o Miyerkules. Sorry, hindi na ako nakakapag-backtrack ng mga araw at oras. So, chinek ko rin yung mga itlog. Kasi importante na chinecheck natin yung laman ng mga kahon kung kompleto ba. Kasi hindi natin masasabi kung nasamahan ba to ng mga basag during or yung mga araw na nagkakaon tayo ng mga itlog. So, inihanda ko na rin yung mga tali na gagamitin Importante na alam mo kung ano yung gagawin mo sa bawat umaga. Importante na alam mo kung ano yung gagawin mo pagdating dun sa business na meron ka. Chinek ko na nga isa-isa tong mga kahon ng itlog ng pugo kasi ayoko na may masasama or may mai-deliver ako na may sira or may bulok kasi talagang hindi naman maiiwasan na uh, sa pagkakahon may mapapasama na merong mga crack o kapag in-store natin or tinago natin yung mga itlog sa loob ng kahon, hindi maiiwasan na uh, mabubulok sila. So dapat ang gawin natin is iwasan natin na ma-deliver natin yung mga bulok sa ating mga kliyente kasi mahirap makakuha ng complaint once na uh, nakakuha sila ng bulok na itlog. Ang tendency nun, hindi ka na nila kukuhanan ulit. Kaya sinisigurado ko na lahat ng dinideliver kong itlog, eh, visually, and then inaamoy ko pa kung talagang meron bang uh, mabahong amoy. Kapag may mabahong amoy, for sure meron dyan na may sira or may bulok. Huwag na nating isama yon. So alisin na natin yon uh, dyan sa ating mga i-deliver. So sinisecure ko din, tinali ko itong ating mga itlog ng hindi naman ganun kahigpitan. So alam ko na kasi yung uh, in and out ng aking business, kaya alam ko kung paano ko ba i-handle at kung paano ko ba gagawin yung uh, mga dapat kong tapusin in terms of delivery ng ating mga uh, produce na itlog ng pugo dito sa ating maliit na quail farm. Isa rin sa natutunan ko sa pagtatrabaho ko sa isang kumpanya sa Laguna nung ako'y namamasukan pa noon, uh, dapat alam mo rin yung first in and first out ng iyong mga produkto. So kung ano yung una mong na-produce, yun din yung una mong ilalabas. Ika nga, first in sa iyong production, yun din yung magiging first out mo naman pagdating sa uh, pagde-deliver or pagbebenta ng mga uh, itlog. Bakit? Kasi para maiwasan mo uh, na maluma ng maluma yung mga naunang itlog, kailangan ma-deliver mo na kaagad yan. Kasi nga, mas luma, mas madaling mabulok. So though, ang uh, storage life naman or lifespan ng mga itlog ng pugo ay umaabot ng thirty days kapag uh, ito ay nasa tamang temperature. Sinecure ko na rin tong harvest namin na itlog kahapon. So nilagay ko na sa table kasi nga dito lang siya nakapatong sa bangko. Kaya siya nakapatong dyan sa bangko ay wala nang mapagpatungan. Uh, good thing naman, ngayon ay araw ng delivery. So magluluwag yung ating mga table dito sa ating puguan. And ito nga pala guys, itong ito na mismo yung uh, itsura ng paglilinis ng mga ipot ng mga alaga nating pugo. Ito nga aking nanay, napakadedikado pagdating dito. So sinasabihan ko na nga siya before na tumigil na ba tayo or mag-stop na ba tayo sa pag-aalaga ng pugo. Pero sabi niya, wag muna. So tuloy-tuloy lang muna hanggang sa makaipon tayo at makapag- makapag-provide tayo ng iba pang uh, business na pwede natin pagkakitaan. Sabi ko nga, ipapasyal kita at igagala kita kapag talagang tayo ay uh, madami ng pera. Hindi biro guys yung ganitong paglilinis ng mga alagang pugo. So ang nakikita ko lang kung bakit desidido yung nanay ko is talagang naniniwala siya at nagtitiwala siya na merong income kapag uh, meron kang pagsisikap. So tinuloy-tuloy ko lang guys yung ating uh, pagkakahon ng ating mga itlog ng pugo kasi for today eh, nasa seventy boxes yung kailangan nating i-deliver. So kailangan din natin na i-check lahat yung seventy boxes ng itlog na yon para masigurado natin nga na walang makakalusot na sira or bulok ng mga itlog ng pugo kapag i-deliver na natin sa ating mga uh, kliyente. Hindi biro yung ganitong negosyo kasi yung mga produce nating itlog is perishable. Ano ba pag sinabi nating perishable, pwedeng mabulok. So kapag tagtumal, hindi talaga maiiwasan na tumambak yung mga itlog. Kagaya nitong sa akin ngayon. Pero uh, hindi naman ganun kadami yung mga alaga ko. Kaya sigurado pa rin ako na every week eh, maya out natin or mabebenta natin yung ating mga uh, itlog ng pugo. Pero sabi ko nga, yung mga mas nag-aalaga ng mas marami, mas prone sila sa pagtambak ng itlog, lalo na kapag tumal season. So yun yung pinakamahirap na parte ng pag-aalaga ng uh, mga pugo. Sabi nga nila, baka daw may sumpa na yung quail farming business. Ang sabi ko naman, uh, walang sumpa yan. Ang totoo niyan is dapat alam mo lang din yung tamang pagbabalanse ng mga alaga or sa dami ng alaga ng pugo mo sa season ng uh, pagbebenta ng mga pugo. Kasi talagang ngayon, sa dami ng nag-aalaga ng pugo, eh madami na ding naipoproduce ng mga itlog at madami na rin nag-aagawan sa uh, mga market. So ito yung close-up na video natin ng pag-i-inspect natin ng mga itlog ng pugo. Kasi ayaw talaga natin na merong masisingit. Kasi yung ating pagdadalhan ngayon is isa sa mga malalaking kliyente natin. Number one is yung ating City Mart Supermarket. Kung ikaw ay taga Batangas City, yung mga itlog po ng pugo na inyong nakikita sa supermarket ng City Mart, lahat po yun ay sa amin, sa inyong lingkod po nang gagaling. Kaya po sinisigurado natin na yung mga itlog na yun ay laging fresh, laging uh, malinis, at syempre wala pong bulok. Ayaw po nating makakuha ng complaint sa ating mga uh, kliyente. Nakakahiya naman kasi nga nag-iisa tayong supplier ng itlog ng pugo ng City Mart. So kailangan laging uh, garantisado ang kalidad ng mga itlog ng pugo na ating binibigay sa kanila. So ito na nga at nagulo itong ating isang itlog. So wala tayong magawa kundi alisin yan. Kapag nagulo sa divider, hindi na natin yun maibabalik unless uh, magkahon ulit tayo ng panibago.
Aircon. Baha.
So madali lang naman guys talaga ang pagkakahon at ang pagbibilang. Ang mahirap lang talaga is yung pagmamarket natin ng mga itlog ng pugo. Yan yung isa sa pinakamahirap na trabaho ng mga magpupugo kapag tagtumal. Pero pag taglakas naman, walang problema. Bakit? Kasi nag-aagawan yung mga kliyente sa uh, mga produce mong itlog. Yun yung totoo sa larangan ng quail farming business. So, isigurado nyo na uh, kung mag-aalaga kayo ng pugo at gagayahin nyo ang, ang negosyong to or ang business na to, siguraduhin nyo na matibay. Hindi lang yung market mo, kundi matibay din yung loob mo. Kasi nga, dadaan at dadaan ka sa tagtumal. Yung tagtumal na yon, yung magbibigay sa'yo ng pagkalugi. Sayang naman yung pinuhunan, yung pera na uh, inilaan mo doon sa pagbibusiness mo. Pero ganun talaga, sabi nga, business is business. Hindi palaging meron, hindi palaging malakas. Hindi ako nagbibiro guys nung sinabi ko sa inyo na iisa-isahin ko talagang tingnan, i-check tong mga itlog dito sa loob ng kahon. Bakit? Kasi nga, importante na makita ko kung meron bang sira. Kapag merong isa dyan na kung pinalampas, hindi ko chinek, hindi rin ako mapakali kasi nga, uh, baka bigla na lang akong tawagan ng mga kliyente ko na kailangan kong palitan. Kagaya nito, <laughs> diba? Sabi ko sa inyo, hindi mo masasabi na itong kahon na to, punong-puno ng langgam or guyam dito sa Batangas. Bakit? Kasi merong mga napahalo dyan na itlog na basag. So yun yung pupuntahan at talagang pupuyugin ng sandamakmak na mga guyam. So wala tayong magagawa dyan, huhugasan na lang natin at uh, ilalaga natin yung mga natitira pang okay na itlog. At ito na nga guys, nakatapos na rin ako ng seventy boxes. So hindi pa rin naubos yung mga itlog natin sa ating egg table. So meron pa tayong natitirang nasa twenty-five or twenty-eight boxes na itlog na nakakahon na. And then dun sa dulo, yung tray natin. So ando dun pa yung harvest natin kahapon. And then mag-harvest pa rin uh, yung aking nanay ngayon ng mga itlog pa. And nung natapos naman ako ng paghahanda ng mga itlog na i-deliver natin, dire-diretso tayo sa trabaho natin. So ito, bit-bit ko ngayon yung ating pampakain sa ating mga alagang manok na kaninang-kanina pang naghihintay at yung ating pampakain sa ating mga alagang baboy. So sabi ko nga sa inyo, routine na natin to sa umaga, yung pag-aasikaso ito sa ating mga alaga. Kasi hindi lang dahil uh, gusto ko silang alagaan, dahil talagang nakakapagbigay sila sa akin ng aliw, nare-relax ako pag nakikita ko tong mga alaga ko to. And syempre, nakakapagtinola ako ng mga Tagalog na manok kapag gusto kong humigop ng uh, masarap na sabaw ng tinola. So lalo na ngayon at malapit na rin yung birthday ng aking uh, panganay. So talagang sabi ko, ilan sa mga manok na to yung ating uh, kakatayin, lulutuin natin. So iniisip ko kung dadalhin ba natin sa outing or dito na lang sa uh, dito sa ating uh, tahanan. Dito natin spend yung dito natin spend yung kanyang uh, birthday. Kung maririnig nyo, talagang naghihintay na rin yung ating mga baboy.
Laging ganyan sa umaga kapag dumarating ako dito sa maliit nating farm. Ito na yung routine natin. So magpapakain tayo ng ating mga alagang baboy. So sasama, kasamaang palad, akala ko buntis tong ating mga alagang baboy kasi parehas ko silang pinakastahan. Pero unfortunately, hindi sila nabuntis. Kaya pinaplano ko na ibenta na lang sila kasi nga uh, parang wala tayo masyadong hiyang ano sa pag-aalaga ng mga baboy ngayon. Pero nung mga nagdaan naman, nakabenta tayo ng mga uh, alaga nating baboy at kahit papano kumita rin naman tayo. So iba-iba pa rin yung enjoyment na nadadala nitong mga pag-aalaga ng ganitong hayop sa inyong bakuran. Lalo na tong dalawang to na napakakulit. Talagang ito yung nagpapahirap sa akin sa umaga pag magpapakain ako ng uh, mga baboy. Kasi kung makita mo, marunong na silang sumampa at talagang hirap na nilang pakainin. So kaya meron akong ganyang kawayan na ginagamit ko kapag uh, kukuhanin ko or hihilahin ko yung kanilang pakainan. Kasi pag dating ko sa umaga, kung saan saan nakalagay yung pakainan nitong mga baboy na to. So talagang napakakulit at napakalalaki na rin nga. Yung isang yan, pinakamaliit na yan, nasa twenty kilos na yan, kung di ako nagkakamali. Yan ay ipapalitsyon ko sa uh, nalalapit na birthday ng aking panganay na anak. At chinek ko rin tong ilang pugad ng mga, mga manok natin at meron nga tayong nakuha na uh, dalawang pirasong itlog. So kaya dalawa lang to, sa dami ng inahin ko, dalawa pa lang to kasi napakaaga pa. For sure ako na madami pang iitlog yan mamayang hapon or mamayang patanghali at talagang benefit tayo sa itlog. Minsan talaga sa isang umaga, magigising ka na lang na hindi mo alam kung anong gagawin mo. Hindi mo na alam kung saan ka ba patungo. Hindi mo alam kung anong mga dapat mong gawin. Pero ang totoo, sa paghigop mo ng kape, doon mo maaalala na marami nga palang bagay na pwedeng magpasaya, magpaligaya sa buhay ng tao. Minsan nasa paligid lang natin, kailangan lang nating tingnan ng tuwid, kailangan nating tumingin ng tama para makita natin kung ano ba yung dapat, kung ano yung tama natin gagawin, kung saan ba tayo magaling at kung saan tayo likas na nagiging masaya. Huwag niyong kakalimutan tumawa, huwag niyong makakalimutan na maging masaya. Lagi niyong tandaan lahat ng pagsubok at problemang inyong pinagdadaanan. Eh. Lahat ng yan ay kayang lampasan. Laging magtiwala sa sarili, laging maniwala na lahat ng bagay ay posible. Yan ang tatandaan nyo. Ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas and mag-iingat kayo palagi.